Nindot na kay level.
So ito yung top speed ng motor ko.
Okay.
So lahat yan stock lang. So inabot lang siya ng one hundred twenty-one. So I've decided na ipa-remap and ito yung resulta. So nadagdagan siya ng four, four speed. So kulang pa yan ng yung panggilid, hindi ko pa na-change. So siguro sa susunod. So isa pa guys, nagpalit din tayo ng pipe.
Ah, ano man?
So pinalitan ko ng Aktra yung stock kasi so, masyadong tahimik, gusto ko yung maingay.
Ay ilisi. Kasi dili ka pagkulang, lub lub di ka malubong. Sige na, ikaw rin bala diya, dili. Di ba ka?
Okay ra video niya? Okay ra.
Oh, kira. Tuloy ba ko ilis ba da?
Ah, sige lang.
Washer na ko
Bagay kayo. Unsa gina siya tinuod ay nila, nila nga og ilisdan ning tambutso kay mag-remap gyud or pwede ra dili?
Dili ah.
Dili mo maingon sa uban, makaguba daw.
Ah, dili. Makaguba og lubag-lubagon nimong kayo.
Oh, sa mekaniko na nagikan guys ah.
Dili basta dili lang gid mo lubag ag duda.
<laughs> Normal na lubag.
Oh, normal lang ang lubag, di na makadaot. Di ba gini siya madaot?
Ano ba maadlok na nung.
Para nako, dili gini siya madaot.
Hmm.
Kuy nga ni, puslan man naka tambutso. Parimap na lang aron ma
Remap na lang yun.
taas mo kanyang R P M na gud. Taasan niyang R P M, taasan niyang iyang fuel, taasan po na iyang ignition kanang kuryente niya ba.
Hmm.